Inilunsad ang unang regional leg ng Constitutional Convention Forum o CONCON na tumatalakay sa mungkahing Charter Change sa 1987 Constitution sa Baguio Convention Center nitong Martes, August 6, 2024. Sa pangunguna ng organisasyong Pilipino Tayo, kaakibat ng City Government ng Baguio, layunin ng naturang convention ang ipaliwanag sa iba't ibang stakeholders ng Northern Luzon ang mga problemang kinakaharap ng Pilipinas ngayon. Ilan lamang sa tinalakay ang mahinang military power laban sa China, korupsyon at balakid sa ekonomiya dala ng red tape, mabagal na takbo ng justice system, at labis na kapangyarihan ng national government lalo na sa pagmamay-ari ng lupa. Ayon sa lead convener at former chairman ng Presidential Anti-Corruption Council na si Greco Belgica, upang matugunan ang mga nasabing problemang dulot umano ng mga nalumang batas at ilan pang kapintasan ng kasalukuyang konstitusyon, kinakailangan maglathala ng panibagong saligang batas na mas demokratiko at mas desentralisado.
So that is what we are pushing for through a constitutional convention na mapalakas po ang demokrasya natin so that we as a Filipino and as a nation can determine the future that we want for our country. Yun po ang aming itatanong sa inyo. Ano po ang inyong palagay sa proposal po namin iyan? Na dadalhin po natin sa mga kinauukulan. Bibigay natin sa Pangulo Marcos, bibigay natin sa Senado, bibigay natin sa Kongreso, bibigay natin sa media at sa tao. At hihingin sa ating pamahalaan na aksyonan po ninyo ang aming hinaing at aming hinihiling.
Ang Constitutional Convention ay isa sa tatlong paraan ng pagsusulong ng charter change sa bansa. Ilang mga CONCON forums din kagaya nito ang gaganapin sa iba pang parte ng Pilipinas para marinig ang mga pangangailangan at ilang mga katanungan ng mga kababayan nating Pilipino ukol sa inisyatibo. Jimmig Malingan para sa Baguio Herald Express.